<laughs> Yung ulam namin. Hi guys, kain tayo. Ito yung ulam namin. Bangus. Sizzling. <laughs> Yung anak ko masaya siya mag-ulam nito. May ulam naman talaga kami ito. Oh. Nailay lang kami. Ayaw na, naano na kami. Naano na kami kakakarne. Ilay. Kaya, ito na lang. Ay, may buhok. Nailay na kasi kami sa karne. Kaya nagchicherya kami ni Kulot. Ito lang ulam namin. What? Okay.
Guys, pag may anak kayo, guys, pag nag-school na yung anak niyo, huwag niyo ipapasama doon sa lalaking dalawa. Kukunin yung bato dito, iihi lang nyo. Iihi lang. Tapos guys, huwag yung pag binigyan sila ng chocolate, huwag kayong sasama. Huwag mong sasabihan. Huwag kayong sasama. Kukunin mga mata mo. At saka huwag kayo sasama. Huwag niyo ipapasama yung anak niyo. At papasabi niya, Ngalka, pupunta na tayo sa nanay mo. Eh, pupunta, ibebenta na yung ano.
<laughs> Yung ano, excuse me po.
<laughs>
Hey, excuse me po.
Excuse me po.
Basta.
Nabusog ako dito. Ano pangalan niya?
Huwag sasama sa?
Sa nangunguha ng bata.
Sabi mo, ang akin pong sinabi ay mahalagang paalala. Sabi mo nga,
Buksan, meron pang naman yung bibig ko. Kitang-kita niya yung ano, aha.
nanonood sa TV habang kumakain. Puso mo na yan. Tama, nadagdag rin sa akin, hindi na ako nadagdag eh. Gabi na.
Ulam na yung, kainin na natin ulam.
Hindi talaga siya guys nagkamay. Kahit ano, siya, hindi ko na binigyan ng tinidor kasi palalim ko eh.
Sarap naman.
Ay ko.
Bibigyan sana ko yung gift na wag.
Nagbo-birthday niya pa si George. Ay, George, si Inigo. Bili tayo ng jeep.
Gusto ko yung gift sa kanya, anong botbog.
Boat-boat?
Para masaya siya, maglaro siya nun sa water.
Kung meron tayo makikita, ano?
Eh, ano siya, magaganto siya.
Airplane, airplane. Ah!
Ganun?
Napakasa mo na kasama mo na kaya
Oo na, plastic yan. Pambihira o dati pa. Kain mo na, huwag sa kanta. Tapos na ako. Nak.
Ako guys, hindi pa ako tapos kumain.
Tapos na rin siya. Ubos ko yung kanin. Tingnan natin sa ulam na.
So, tapos na po.
Ulam na bangus, sizzling. <laughs> Maano ko dito? Wipe. Nagkamay ka ba? Nak, hindi.
Hindi.
Oh, very good. Ako lang magwa-wipe. Maxine! Pinaglaruan na ni Maxine pagkain niya.
Basta! Busog na nga.
Bye-bye po. Tapos na kami kumain.
Nanay, i-post mo muna. Kakain pa naman tayo ng ganito. Huwag mong i-post.
Ah, wag kong i-out muna.
Meron pa tayong ganyan na.
Ah, meron pa ba? Maubusin na natin.
Pag-ubos na ito, edi i-post mo.
Okay. Tinuturoan pa ako ng anak ko. Sino? Boss yung akin na to.
Ayan.
Akin na to.
Ayan.
Pahingi ako, meron ka pa. Tama na. Nagkalaglagan na tuloy. Buti na lang. Tapos na.
Magkaibigan sila, kailangan sila kailangan na mag-share.
Ang tagal mo na. Bilisan na. Bless you. Busog. Pag sumayaw, kumain ka na. Busin mo na para ano na.
<laughs> Mamaya, mama. Kaya mo ko nga.
Ang konti na. Busin mo na yun para maligpit na natin.
Ayaw ko na guys. Sa inyo na lang.
Yan na, busog na kami. Yun lang ulam namin.
Gusto nyo guys, masarap. Masarap yan guys.
Yun na.
Ang galing ah, nakain niya ah. Ang nakain niya. Ang dami, galing ah.
Ay, pag-grocery tayo sa Puregold sa linggo. Tapos, bibili tayo ng chocolate yoga. No. No. Tubig pa ako. Kaya pala wala akong gana kasi inaantok na ako kanina. Naghihikab na ako lagi. Habang nag-prepare, naghihikab na ako. Naipon na yung antok ko.
No? Lapag na.
Water. Si Bunso lumapit. Yay! Done ka na?
Nanay!
Tapos na? Ay, tubig pa. Tubig pa si Bunso, soy.
Hindi maano.
What happened to your hair?
Kailangan mo na wag no reaction yun.
Huh? Paano? Paano no reaction?
No reaction! In the morning.
Ayan, nabusog din. Max! Halika dito kay Mama. Dali. Halika. Ate, tapos ka na? Ayun na, finish na. Pakita mo sa camera. Tapos na.
Ay, po, yan po.
Bye-bye po.
Tsaka po ito.
Edit na lang namin.
Tsaka po ito.